Totoo nga ba na tao si Kristo? Kasi po, alam nyo, yung human being, tayo, mga tao, sa pag-alam ko na nabasa ko sa Biblia, detalye ng Biblia dyan ay nasa talatang Genesis chapter 2 verse 7 na yung tao ay ginawa sa dust of the ground, meaning sa alabok ng lupa. Diyan po kinuha yung tao, Genesis chapter 2 verse 7, ang tao, remember, dust of the ground, sa alabok. Ako, hindi po ako naniniwala na si Kristo tao. Naniniwala po ako si Kristo Diyos, nagkatawang tao. Kasi iba yung nagkatawang tao kaysa sabihin mo na tao si Kristo. Yun namang mga Iglesia ni Cristo, ang imply nila kay Kristo tao. Mas maganda kasi kung babasahin natin yung buong detalye ng Biblia para makuha natin yung totoo. Kung mag-base lang po tayo sa reliyon ng ibang organisasyon, ay doon lang po yan sila. Kung ano ang kanilang paniniwala, no, sinasaksak na agad sa kanilang sarili na si tao daw si Kristo, anghel si Kristo. Ganun po yung mga paniniwala ng Muslim, ng Mormon, at saka Jehovah's Witnesses, no? So ngayon, babasa po tayo ng talata. Sa John chapter 6 verse 38, bumaba akong mula sa langit. Yung salitang akong, si Kristo yun. Bumaba si Kristo, sa madaling salita, no? Bumaba si Kristo or bumaba si Jesus mula sa langit. Bumaba ako mula sa langit, kasi Kristo kasi nagsalita dito eh. Hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. Now, sa makatuwid, si Kristo pala, taga-langit. Mula sa langit siya, bumaba siya. Saan siya bumaba? Basahin natin ang Hebreo chapter 10 verse 5. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan, yung salitang si niya, si Kristo din ito. Kumbaga sa ibang sa salita, kaya't pagpasok ni Jesus sa sanglibutan, bakit pumasok sa sanglibutan? Kasi tagalangit siya, bumaba siya mula sa langit. Pumasok siya sa sanglibutan. No? Ay sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay hinandog mo. Confirm po na si Kristo ay hindi taga sanglibutan, kundi taga langit. Mula siya sa langit, bumaba siya, pumasok siya sa sanglibutan. No? So, ano ba yung detalye pa sa Biblia na yung pagbaba niya sa langit at pagpasok niya sa sanglibutan? Kung babasahin po natin ang buong istorya ng Biblia ay sa pamagitan ng banal na Espiritu, Sa Matthew chapter 1 verse 18, nagdadalang tao si Maria. Yan po ang ibig sabihin doon. Meron siyang kasangkapan. Ang kanyang instrumento o kasangkapan na si Maria, nagdadalang tao. Sa Matthew chapter 1 verse 18. Yung dinadala ni Maria, yun yung si Jesus. Yun yung hula sa Book of Isaiah 7:14. Basahin natin. Isaiah 7:14. Kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda. Anong tanda yun? Narito, isang dalaga. Itong nakalagay dito, hula ni Isaiah, isang dalaga. Si Maria yon, no? Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa, diretso na yung salita. Ay maglilihi. Oh. Si Maria naglihi. Oh. At manganganak ng isang lalaki. Yung ipapanganak ni, di ba si Maria, yung dalaga na sinasabi dito. Sabi kaya nga ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda. Narito, isang dalaga, si Maria, ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki. Ang ipinanganak niya, lalaki, si Jesus. At tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. No? Confirm po na si Jesus Christ hindi tao, kundi nagkatawang tao. Katunayan na hindi tao si Kristo sa Mateo 1, 1 dito. Mateo chapter 1 verse 23 to 25. Yung hula ni Isaias ay napulpil yun, naganap yun, no? Yung dalaga na maglili at manganganak ng isang lalaki, si Maria, at nanganak ng isang lalaki na si Jesus, na tatawagin niya ang pangalang Emmanuel. Yung Emmanuel, si Jesus yun, na ibig sabihin, sumasa atin ang Diyos, God with us. No? Ito po ang referensya po natin, yung detalye po sa Biblia, no? Di po tayo mag-focus lang sa isang talata, tapos isaksak natin sa sarili, tao si Kristo. Hindi tao si Kristo, nagkatawang tao. Iba yung tao si Kristo sa nagkatawang tao. So ngayon, basahin natin. Narito ang dalagay nagdadalang tao. Yung dalagay, nagdadalang tao, diba? Sakto yung sinabi ni Propeta Isaias, no? At manganganak ng isang lalaki, oh. Nagdalang tao at manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel. Di ba? Sakto. <laughs> Sigurado, siguradong sigurado. Tama ang detalye, no? Nakadetalye lahat sa Biblia. Na kung liliwanagin ay sumasa atin ng Diyos. Yung palang pangalang Emmanuel na ipinanganak ni Maria, yung bata, ay si Jesus. Yung salitang Jesus, Emmanuel din yun. Na ibig sabihin, kung liliwanagin, sumasa atin ng Diyos. Kung idiretso mo yan sa 25, ganito, at hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki. Sino yun? At tinawag niyang kanyang pangalang Jesus, yung Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasatin ang Diyos, si Jesus, God with us. Ibig sabihin, sa makatuwid, si Kristo, Diyos, hindi Ginoo sa Bisaya, si Kristo Ginoo, God, hindi siya tao. Hindi kagaya natin na galing sa dust of the ground, Genesis chapter 2 verse 7, na sa alabok ng lupa. Kasi si Kristo, no, kasama na ng Ama, kasama siya sa paglalang ng lahat ng tao na pinamalian naman ng mga Jehovah Witnesses sa Genesis chapter 1 verse 26, lalangin natin ang tao. Yun daw natin, yun daw kasama ni kausap daw ng Diyos Ama doon ay anghel. Di pa nga nilikha ang anghel, wala pang anghel. Kasama pa lang ng Diyos Ama, yung anak, yung galing sa sinapupunan ng Ama sa John chapter 1 verse 18. Yung lalangin natin ang tao, si Kristo, si Kristong kausap ng Diyos Ama doon. Hindi po anghel, kasi yung anghel, creation lang yun, hindi yung manglalalang. Yung kausap ng Diyos sa Genesis 1:26 ay manlalalang. Katunayan, nasulat yan sa Biblia, na detalye yan ni sa mga gawa ng mga apostol, no? Sa Gawa 3:15, pinatay niyo ang lumikha ng buhay. Creator din si Jesus Christ. No? Saksi siya sa lahat ng bagay na nilikha ng Diyos. Mabasa ninyo yan sa Pahayag 3:14, yung siya nawa, yung di amen na, yung siya nawa, si Kristo yun na, saksi tapat na pasimula na nilikha ng Diyos Ama, ng Diyos. Yung kausap ng Ama yun, si Kristo yun. Yung salita kasing Kristo, ibig sabihin yan, sinugo. So balikan po natin, si Kristo hindi tao, kundi Diyos na nagkatawang tao. No? So, katunayan, magbigay tayo ng dalawang verse na hindi na tayo magpatumpik-tumpik, no? So, sa 1 John 5:20, ganito po ang pagkalagay. At nalalaman natin na parito ang anak ng Diyos, si Kristo. At tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo na sa kanya na totoo, sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Yung ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan na talagang si Kristo ito, kaya nakalagay talagang anak na Jesus Kristo, ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Yon. Para hindi nila madoktor ito, na si Kristo talaga ito. Balikan natin 1 John 1:2, 1 John chapter 1 verse 2. Ganito.
At ang buhay ay nahayag, si Kristo yon, yung buhay, yung bumaba mula sa langit, no? Na pumasok sa sanglibutan sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, nagdalang tao si Maria, pinanganak si Jesucristo. Ang buhay, buhay yun eh. John 14:6. At ang buhay ay nahayag at aming nakita o nakita nila. Kasi si Kristo nagkatawang tao, no? Nakitulad sa tao, nag-anyong alipin. Filipos chapter 2 verse 5 hanggang sa 9, no? Balikan natin pagbasa. At ang buhay ay nahayag at aming nakita at pinatotohanan at sa inyo'y aming ibinabalita. Oh, yun. Kasi si Apostol John, magsulat kasi siya, yung narinig niya kang Kristo at yung nakita at nahipo niya, no? Yun ang kanyang ibinabalita. Ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hanggan. Yung palang buhay na hayag, buhay ng walang hanggan yun, hindi tao yun. Kaya ang tao, tayo finite, na sila infinite. Buhay na walang eternal, tayo mortal. Na nakalagay dito yung buhay na nahayag, na aming nakita, na nakita nila, at pinatotohanan at sa inyo aming ibinabalita ang buhay. Yung palang buhay na hayag na kanilang ibinabalita, ang buhay na walang hanggan. Paano tao ito?